JJ Reddick, official ng bagong head coach ng Los Angeles Lakers, at Klay Thompson at Chris Paul, kailangan na nga daw po papirmahin ng Lakers, yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat mga maka full court. Official na nga pong bagong head coach si JJ Reddick ng Lakers at ayon nga po sa pinakahuling inilabas na balita ni Adrian Wojnarowski ng ESPN, ay pumirma na nga daw po ngayong araw itong si JJ Reddick ng 4-year contract upang maging sunod na head coach ng Los Angeles Lakers. Ayon din nga po kay Shams Charania ng The Athletic, naniniwala nga daw po ang front office ng Lakers, lalo na si Jeanie Buss at Rob Pelinka, na magiging kasinggaling nga daw po ito ni Coach Erik Spoelstra. Kahit nga po mga maka full court, madami ang nagsasabi na kulang pa nga daw po ito sa experience si Reddick. Ay naniniwala pa rin nga po ang Lakers management na magiging maganda nga po ang resulta sa pagkuha nila dito. Sa ngayon nga po mga maka full court ay pinag-uusapan na din naman nga po ng Lakers at ni JJ Reddick ang kanyang makakatulong at magiging coaching assistant. At posible nga po dito makasama niya ay si Rajon Rondo, James Borrego at Jared Dudley. Anong masasabing nyo dito mga maka full court? Tama ba ang ginawa ng Lakers na kunin si JJ Reddick bilang head coach? Pakikomento na lang po sa ibaba. Samantala, dito naman tayo mga maka full court sa ating susunod na pag-uusapan sa balitang kailangan na nga po daw papirmahin ng Lakers yung dalawang superstar ng Golden State Warriors na sina Klay Thompson at Chris Paul dahil nga po na pumayag nga daw po ang kampo nito sa mababang halaga na kontrata at gusto nga daw nila maglaro parehas sa Lakers at dito nga daw po nila tatapusin yung basketball career nila. At base nga po sa kalalabas pa lamang na balita ni Shams Charania ng The Athletic, ano pa nga daw po ang hinihintay ng Lakers at kailangan na nilang kunin yung dalawang player na sina Klay Thompson at Chris Paul dahil hindi naman nga daw yung pera ang pinag-uusapan dito, kundi ang kagustuhan nila makapaglaro sa Lakers, nakasama si LeBron James sa mga huling karera nito at kailangan na rin magdesisyon agad ng Lakers dahil baka maunahan pa nga sila ng ibang team at baka magbago pa ang isip ni Klay Thompson at Chris Paul. Yun ang naging pahayag ni Shams Charania. At isama na rin nga po natin sa balitang ito, na trade nga po ang isa sa mga target ng Lakers na si Alex Caruso. Nakuha nga po ng OKC Thunder si Alex Caruso kapalit ni Josh Giddey. Kaya aasahan natin sa susunod na season, lalong lalakas ang OKC Thunder dahil kay Alex Caruso, alam naman natin na kung ano yung dala nito at isa to sa mga hinahanap ng mga team dahil sa defensive player nito. Anong masasabi nyo dito mga maka full court? Dapat bang kunin na agad si Klay Thompson at Chris Paul ng Lakers? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.